Pero layered siya.
Naka-invitation of si Q D.
Mahaba. Hindi siya.
Naka-invitation of si Q D, guys.
Nang ano, nagla-live selling ata, guys.
Akala ko normal yung tabas mo. Parang medyo makapal nga yung nandito sa may bandang ano. Dito. Hindi, kabila. Mas makapal yung kabila. Tama ba?
Mm.
Ayan, mas makapal yan.
Kasi ito faded. Ito hindi.
Uh, compare dito. Um, mas ahit na ahit yun.
Grabe ang gupit mo, Apo. Hindi pantay, Apo.
Hayaan mo na, di naman halata.
Hindi naman masyado.
Ang galing sa...
Saan ka nagpagupit, Vrix?
Wag na, baka masira pa yung ano kasi hindi pantay.
Apo, tama yan, Apo. Saka nagpagupit para maiwasan ko.
Ayaw mo sabihin, okay na, wag na, kawawa naman yung establishment.
<laughs> Sino lang kasama mo nagpagupit ka?
Ako lang.
Ay, ikaw lang.
Hindi ka sa Pampanga nagpagupit? Hindi, dito lang.
Try nyo nga itong filter na tingnan natin itsura natin pag matanda na.
Teka.
Nasaan yan? Pwede lumalabas sa akin.
Nasa isa.
Enhanced?
Click nyo lang po yung enhance. Then click mo po. Tap mo po ulit Kuya Vrix. Tap mo po. Para maging ano na. Tap nyo po. Yan.
Hey pare! Kamusta kayo? Nakita kita, nag-inom ka kagabi, Gin Bilog.
Oy!
Uy!
Bakit? Bakit ganyan yung itsura nyo? Parang
Hindi ba? Maayos pa kami dito. Tropa ko.
Nakakainis naman nun ay!
Kuya Vrix! Lolo Vrix, kamukha mo yung sa Ben ten. Si Lolo Max.
Sino?
Si Lolo Max.
Eh! Eh!
Lolo, masigla ka pa rin pala kahit matanda ka na, Lolo.
Eh! Eh!
Hey. Is that a back then? Is it a back then try? Is that a ready?
Lolo G ako sa age doesn't matter. No. Grabe.
Ikaw ano? Ikaw ba, Vrix? Payag ka din sa age doesn't matter.
Ikaw, papayag ka daw ba daw, Kuya Vrix? Lolo Vrix?
Ah!
<laughs>
No. Kung ako, mag-ano ako ng mas bata sa akin, um,
Mas bata, para hinog pa.
Teka, teka, teka. Anong ibig mo, anong ibig mo sabihin sa mag-aano ka?
Para hinog pa.
Aanuhin mo yung bas bata sa'yo.
mag-aano ako ng mas bata, mag-aalaga.
Ah.
Mag-aalaga pala, akala ko, para, para ano.
Mag-aalaga. Okay lang sa'yo mag-alaga ka na mas bata sa'yo.
Oo, lagi naman ako nag-aalaga ng mas bata sa akin eh.
Ah, sanay na sanay ka pala talaga.
Ngayon lang.
Ah, ngayon lang.
Mag-strepsil ka nga.
<laughs>
<laughs>
Parang may ubo ka, Lolo.
Ay, wala akong ubo. Ganito na talaga.
Ay, wala.
Ba't nagkaganyan kaya yan?
Sino?
Totoo kaya ngayon? Totoo kaya mangyayaring ganito? Grabe, ba't ganito yung tsura ko? Parang imbis na nagaluto, ang ginagawa, nagalulo.
Grabe, pati kulay ng ipin. Oh.
Sa akin, dilaw. Parang mukhang maligo.
Bakit sa akin mapula? Parang kumagat ako ng ano. Aswete.
Hey, thank you, Mike Wool. Thank you sa mga nagigip nyo, guys. Vitamin po, tinitake nyo, Lolo. Anong vitamin?
Ano po, ang tinetake ko yung ano, yung,
Bakit nanginginig ang boses mo parang pasmado?
eh kasi ka,
Hindi, ano yan, nanginginig.
Meron,
kakalulo ko, naabot na yung, yung ngalangala ko.
meron ka bang nalunok na hindi mo sinasadya?
No.
Hindi, sinadya kong lunukin.
Ah, sinadya mo pala kaya ganyan yung lalamunan mo.
Kinain ko si Lola Remedios.
No.
<laughs>
Kasi parang halo, ang troll lang ah, kasi yun, ano, yun.
Inubos mo pala si Lola Remedios.
Mga kumpare, iilang muna ako saglit ha. Naiiyak ko eh.
Sige, hintayin ka namin.
Ay, yung humor ko ah, hindi iba yung humor.
Ay mga sir,
Ano yon?
kamusta po ang inyong mga buhay-buhay?
Okay naman po. Okay naman.
Oh, oh, ang cute, kamukha mo yung apo ko.
Ako po ba? Ako po ba?
Oo, yan, si Sherlock. Kamukha mo yung apo ko, Sherlock. Yung lagi nangihingi sa akin ng dos.
Ah, talaga po? Ano po?
Yung lagi nangihingi sa akin ng dos. Kamukha mo yung apo ko.
Anong dos?
Sinong, sinong tatay
Oo.
Kuripot mo naman po.
mo?
Ha?
Ang tatay ko.
Sinong tatay mo? Si Uncle Mars?
<laughs>
May ribbon ka din.
Ah.
Ikaw, may kamukha ka. Pero di ko sasabihin. Maraming fans yun eh. <laughs>
<laughs>
Bawal sabihin. <laughs>
Wait lang, may nangyayari sa cellphone eh. Hindi ko alam paano ano to. Ang panahon, wala kasi nito nung panahon.
Ikaw, bakit ganun? Ang bata-bata ko pa pero bakit may cleavage?
Ayan na, okay na. Sino?
Effects.
Pag-isilipin yung katawan ko. Ayan na, ayan na, parang Brex. Ay, ay, ayan yung mga kabatchmate ko.
Ay, ano na? Sabi ko sa'yo, iinom tayo kanina eh.
Pasensya ka na, hindi ako nakagraduate ha. Pasensya ka na, hindi ako nakasabay sa pag-graduate mo.
Alam ko namang hindi ka rin gagraduate talaga.
Ay!
Ay! Ano na?
Ay, parang look, parang look ka ba?
Oh.
Parang anong pinagbago sa mukha mo, ano? Ang pogi mo pa din.
Ikaw pa rin yan.
Pambihira ka naman. Hanggang ngayon pa naman, napakabolero mo pa rin talaga, ano?
Oh, kaya nga di nakapagtapos eh.
<laughs>
<laughs>
Buti pa tong isang ito eh. Hanggang ngayon, may, may hikaw pa hanggang ngayon.
Oo.
Nahikaw pa.
Gangster na, gangster yan hanggang ngayon eh.
Oo. Oo nga eh.
Hindi yan ikaw. Libag yan, libag.
At yun, andito na yung apo ko.
Malipag pala yan, lipag. Ah, sige.
Mukhang ingat kayo sa doon.
Andito na yung apo ko ha.
Nahulog ako.
Babalik na ulit siya.
Ah, sige, sige.
Salamat sa inyo.
Hulog na hulog doon.
Salamat.
Naalala niyo ba yung teacher natin sa science?
Mag-iingat ka ha, mag-iingat ka.
Naalala mo ba yung teacher natin sa science?
Nag-aral ka ba?
Si, si, ano pa?
Ha?
Anong pangalan nun? Anong pangalan?
Si Ma'am Margaret.
Ay, oo.
Oo, yung pamaypay ay abaka.
Ay, naalala ko na.
Katumawa ng tumawa kasi.
Hoy, gumising ka, hoy.
Break.
Ay!
Hoy, bakit natutulog ka na?
Natake ka na naman ng ano mo.
Ay, parang, pa,
Ng tawag pneumonia. Ay, ano ba yun?
parang, parang nung nag-aaral lang tayo, natutulog yan palagi eh.
Ay, sa bagay, sa bagay ako, sa ako, sa baalam ko lang, lagi akong C C R, pero dediretso ako sa guard.
Ina.
Liligawan ko yung guard. <laughs>
Paano mo liligawan yung guard?
Akala ko yan,
Lalaki yung guard.
May babae tayong guard.
lalaki yun ah.
Si Ginang, kailan niyo si Ginang?
Hindi na.
Sige na.
Oo, ang pangalan niya sa school natin ay Ginang, yung gwardyang babae.
Ah.
Kaya kung nililigawan niyo para libre ang cutting ko.
Ay, para hindi ka masisita, ano?
Hindi, yung cutting ko, yung gamot yun, di ba?
Oo. Cutting ko, cutting ko. <laughs>
Sa atin to.
Ang buni na.
Ikaw na nga dito, Apo. Hindi ko alam paano kalikutin tong cellphone mo.
Ay, magaling kang kumalikot. Yan pa ba, hindi mo makakalikot yan.
Huwag mo ko tanungin sa mga ganyan. At ay, ako'y one hundred thirty na ngayon. Si seventy ang naging asawa ko.
Ay. Ay, sabi ko na nga ba, etong isang ito walang magaling kumalikot.
Hindi tumawa.
Hanggang ngayon may kinakalikot yan eh.
Anong kinakalikot mo?
Babae. Ha?
Ikaw, nakatulog ka na ba?
Ako, kinakalikot ko madalas electric fan, mga gamit sa bahay pagka ako'y gamit na gamit.
Masipag yan, yung ano nga, yung shake.
Ah, ah.
Di ba yung shake, di ba ginawa mong ano, clip pan? Ganyan electric pan?
Oo.
Ano daw yun?
Alam mo yung rep namin, ginawa ko yung speaker yon.
Hoy, natutulog ka na naman! Hoy, natutulog ka na naman!
Ay!
Natutulog, natutulog.
Ano ba sa tawag sa sakit na palatulog?
Um, antukin? Hindi. Ano?
Aantukin.
Ano? Half moon. Slope over? Half moon.
In fairness, wala nang maingin na electric fan si Batosay naka-aircon. Aba, syempre, ako nag-sponsor sa kanya yan eh.
Oo. Oh, mabait na bata yan.
Galing yan sa pagnanakaw.
Mabait na bata.
Pinangutang niya pa yan.
Ah!
Ginagamit ko, ah, nag-edit ako, do.
Nahulog ako sa doon.
Oo, nag-
O, nangu...
Para may lam... Ah,
Nahulog ka sa agad sinong sinong angat.
Ang weird na hinahalikan mo yung gift. Tapos ganyan yung tsura.
Mamaya, i-weldingin ko yung hagdan mo bukas. Ay, malakas pa ako eh.
Ay, ayos yan. May maintenance ka na ba ngayon?
Malakas yan.
May mga maintenance ka na.
Nag-aantay kami ng ulam, hindi sila nagaluto.
Ay, ikaw, ano, may tanong ako sa inyong dalawa.
Oo!
Ano yun?
Ikaw muna, look, look.
Oh.
Ano ka ba, kanan o kaliwete?
Depende kung anong gagamitan mo. Pero madalas kaliwete.
Kaliwa, ikaw, Vrix.
Oo.
Sabay!
Sabay.
Sabay!
Ibig sabihin talaga malakas pa ang mga braso ninyo, no?
Gamit na gamit ang brasong ito.
Ay, ito.
Sana all, ako hindi ko na maangat. Yun ang problema ko ngayon. Pwede bang kayong dalawa na lang ang kumalikot?
Ay! <laughs>
Nako, mukhang, mukhang, mukhang papayag itong panyero kong ito. Mas malapit yan sa'yo. Makakapag-grab yan.
Ako na lang kakalikot niyan.
Sunduin na lang kita, Brex. Sunduin na lang kita, Vrix. May e-bike ako dito.
Matibay.
Kaya mo bang mag-e-bike?
Oo.
Kaya pa ba?
Inaangkas ko nga e-bike ko sa akin eh. Paglobat eh.
Hindi naman pala. O, wala ka nang lusot. Panyero Vrix, ikaw na, ikaw na.
Akin na, kakalikutin kita.
Ako na lang mag-commute sa inyo. Pwede.
Pwede.
Ay, pwede, pwede, pwede.
Pwede.
Ay, sige. Sige, mag, ano, magbubuk na ako na angkas ha.
Oh, sige.
Marunong ka ba nun?
Ay, kung di mo natatanong, kaibigan ko si E O ng angkas tsaka Move X.
Hmm, nakita ko.
Oh.
Ano yung incognito?
Basta lolo mo, marunong din sa Google, marunong magtago din ng sikreto.
Hmm. Hemi, lasing ka nga ako, level.
Ah.
Huwag mo na buking-buking yung mga ganon.
Sino ba yung mga katabi mo dyan? Mga apo mo ba yan?
O mga apo kong maliligalig, ito yung kamukha ko.
Ah.
Ito yung, ito yung tinatakwil ko na.
Ah. Kamukha mo.
Ano ba yung nga po mo? Parang maagang nabulok.
<laughs>
<laughs>
Uy, na-adjust na nga yung mukha eh, nagpapalak.
<laughs> Nagbabalik.
Kawawa naman yung apo mo, sa'yo nagmana.
<laughs>